Kung super cheap ang motel, magkano ang bayad sa kwarto sa isang araw?
two fifty.
Fill in the blank, wrong blank.
Wrong turn.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kahusay magyoyo?
Five.
Para sa views, may vlogger na willing kumain ng anong insekto?
Salagubang.
Ilang cups ng rice ang kaya mong makabusog sa iyo?
Tatlo.
Let's go, J C. So, for number one, magkano ang bayad sa kwarto sa isang cheap motel? Sabi mo, two fifty. Ang sabi ng survey. Meron. Fill in the blank, wrong turn. Survey? Yeah. Gaano ka kahusay magyoyo? one to ten, sabi mo five. Ang sabi ng survey? Pwede. Para sa views, may vlogger na willing kumain ng anong insekto sa lagubang. Survey? Meron din. Ilang cups ng rice ang kayang makabusog sa'yo? Sabi mo nga tatlo. Ang sabi ng survey natin. Nice one. Good start. Good start, J C. Good start. Let's welcome back Audrey. Hi, Audrey. Are you ready?
Yes.
All right, Audrey, you know what? J C, uh, he got seventy points, meaning you, you need one thirty more. Simple, diba? Easy. Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni J C. At uh, give me twenty-five seconds on the clock. Kung super cheap ang motel, magkano kaya ang bayad sa kwarto sa isang araw? Go.
two hundred.
Fill in the blank, wrong blank.
Answer.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kahusay magyoyo?
Five. Seven.
Para sa views, may vlogger na willing kumain ng anong insekto?
Um, salagubang.
Insect.
Centipede.
Ilang cups ng rice ang kayang makabusog sa'yo?
Two.
Let's go, Audrey. So, ilang cups ng rice ang kayang makabusog sa'yo? Sabi mo dalawa. Ang sabi ng survey. Top answer. Para sa views, may vlogger na willing kumain ng anong insekto. Sabi mo, centipede. Wow. Survey? Ah, wala. Ang top answer, ipis.
Ah, ipis.
Basic lang, ipis. forty-one points yon. Gaano ka kahusay magyoyo, sabi mo? Seven. Ang sabi ng survey? Ayan. Ang top answer ay eight. Fill in the blank. Wrong blank. Wrong answer. Pero ito, mag sigurado tamang answer to. Survey? Yan. Wrong turn ang top answer. Wrong turn. Finally, magkano ang bayad sa kwarto sa isang araw sa isang cheap motel? Sabi mo, two hundred pesos ang sabi ng survey. Yan. three hundred ang top answer. Anyway, congratulations. Kasi nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Nice one, nice one.